Vietnam at Pilipinas nagkaroon ng kasunduan laban sa China. Pilipinas, U S, Japan at Australia nagsagawa ng maritime cooperation sa West Philippine Sea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang South China Sea ay isang karagatang tinatayang nagdadala ng higit sa five trilyong U S dollars sa mga kalakal taon-taon at matatagpuan sa gitna ng Timog Silangang Asya. Ang rehiyon ay mayaman sa yamang dagat na may malalim na kasaysayan at tunggalian ay naging sentro ng lumalalang tensyon ngayon sa geopolitical na nakakakuha ng pandaigdigang pansin. Sa isang mahalagang hakbang upang mapalakas ang seguridad sa karagatan, kamakailan lamang ay nagkasundo ang Vietnam at Pilipinas sa isang makasaysayang kasunduan. Ang kooperasyong ito ay bilang tugon sa mga aksyon ng China sa karagatan na nagpapakita ng isang kolektibong pananaw laban sa lumalaking tensyon.